Kailan ka ba sasama sa akin?
Ay, hindi po ako sasama.
Sigurado ka?
Opo, gusto ko po dito lang po ako kala ate.
Nako, nalungkot naman ako. Pinalungkot mo naman ako.
Papasayahin po kita.
Okay, sige, paano?
Marami pa akong joke.
Ah, sige. Sige nga, patry.
Ano pong puno ang hindi pwedeng akyatin?
Ano?
Yung nakatuwad, yung nakatuwad. <laughs>
<laughs> Tawa ka, Kuya August. Kuya August! <laughs> Yung tawa ko parang ano eh, no? <laughs> Duwende.
Sa pilitan.
Oo, ano pa yung ano? Ano pa yung ano mo? Oy! Joseph! Ay, Jason! <laughs> Pabinala kitang ano, electric fan. Parang mag-bless ka muna. Okay, God bless. Kain tayo ice cream, ate. Mainit, sobrang init. Bilang kitang ano yung pasalubong.
Ano na daw?
Sa'yo to lahat, pasalubong na to. Lagay ko tong mic, okay lang? Hindi, ilagay ko dito. Oo, pasalubong mo.
Thank you po.
Welcome. Pwede bang ano, pumasok? Hmm. O, tignan mo yung pasalubong ko, kung ano yung pasalubong.
Kulamba.
May, wala kang kulambo, di ba? Oh, ayaw ko tang malamukan. Sige, tignan mo lahat. Ano yan? Binilang kitang mga punda, tsaka kumot.
Thank you po.
Welcome.
Ano to? Thank you po.
Oh. Welcome. Ah, nagdala ako ng ano, nagdala ako ng ice cream. Ay, ito pala. Oh. Tapos, binilang kitang ano, binilang kitang electric fan. Ayusin natin ha. Para hindi na, ito kasi electric fan niya kaTechRam. No. Ayan.
O tara, mag, mag-ano muna tayo, mag-ice cream muna tayo. Ate, tara. O, Kuya Gus, oh.
Si Kwan, si Bunso.
Hmm.
Andito po.
Meron na.
Ice cream po tayo, kaTechRam. Gusto ko maubos ni Bunso itong ice cream. Ayaw kitang malamukan, kaya gusto ko madala ko kagad yung electric fan at ano mo, kulambo. Kasi gusto ko maging, maging doktor ka na malakas, malakas na doktor. Kailan mo nalaman doktor ang gusto niya?
Sinabi lang po niya sa'kin, tinanong ko po kasi siya kung kasi po meron po silang gaganapin sa school nila na pangarap ko suot mo, tapos tinanong ko po siya, sabi po niya doktor nga daw po yung pangarap niya.
Hmm. Hmm.
Kaya dun ko po nalaman na doktor yung pangarap niya.
Hindi mo natanong ate kung bakit?
Hindi po.
Hmm. Kasi naalala daw niya yung kuya niya. Kung kaya niya lang daw ma-rewind yung oras, yung panahon, i-rewind niya.
Parang
Isi-save, isi-save daw niya yung kuya niyo. Kumusta ka naman?
okay lang po.
Okay, may tanong ako. Buhat nung nag- nag-usap tayo, ano yung parang, ano yung parang naisip mo, ano? Wala. Um, okay. Hindi ka masaya, meron kang bagong kaibigan.
Masaya po.
Hmm. Gaano kasaya?
Sobra.
Hmm. Okay. Diba, tinanong kita, sabi ko ano yung gusto mo, baka may gusto kang pabili. Pinilit ko lang ho siya kaTechRam kasi nga parang, parang gusto ko maibsan po yung, yung lungkot po sa pagkawala po ng kuya niya. Eh, kaso yun nga, naisip ko, baka kayo kung bibilhin ko yung bike, pwede ba?
Hindi po kasi pinagbawal na po kasi sa school nila yun kasi po may naaksidente nga po.
Yun nga, kaya hindi ko ano. Kaya sabi ko, kahit di ko pa itatanong sa'yo o kay ate, sabi, delikado.
Hmm.
Kasi nga pwedeng anytime, pagkalabas niya, biglang ganon. Yung motor o, di ba? Kotse, kasalanan ko pa. Sabi nila ko na muna siya ng ano niya, yung, yung kumot, bola, electric fan.
Number one sa lahat yung kumot. Ay, yung kulambo.
Hmm.
Kasi nung umabot kami ng gabi dito, ang lalaki ng lamok. Buti natagalan mong walang kulambo.
Hindi po ako nilalamok.
Ay, ganon?
Gumagana naman po yung electric fan na yun kaso mahina nga lang.
Hmm, oh, sanay ka na.
Hindi po ako nilalamok. Takot siguro sa akin yung lamok.
<laughs> Takot sa'yo. Hmm. Ba't takot sa'yo yung lamok?
Baka ma- mahampas ko siya.
Hmm. Okay. Kasi doon sa baba doon, doon naman ano yung lamok.
Pero po nil- ini-sprayan po nila ate paggabi.
Ah, ma- magagaling ang mga ate mo. Hindi nyo naisip yung kulambo.
Hindi hindi po kasi talaga ako sanay sa kulambo po, eh, kaya ano.
Ah, pati kayo hindi nakakulambo.
M minsan po bihira lang din po kasi siya matulog diyan kapag po gawa ng umuuwi si yung kapatid ko nandito, diyan po siya natutulog.
Hmm. Ah, ilang taon ka na, ay ilang buwan ka na ba dito? Wala pang buwan.
Pauwi-uwi lang po siya, eh.
Hmm, okay. Kala ko talagang siya lang dito sa ano.
Hindi.
Okay, naging ano naman. Pero yung mga kanina, kanina yung mga naka, nakita kong mga kalaro mo, ano ba, good influence ba sila sa'yo o bad influence?
Good po.
Good. Paano masasabi yung mga kalaro mo, good influence sila sa'yo?
Mabait po sila sa akin.
Hmm, okay. Mas gusto mo yung mga good influence. Ba't ayaw mo sa mga bad influence?
Kasi po, ano, baka po masira po nila yun. Tsaka po baka bullihin nila ako.
Hmm, baka masira yung...
Ano po, baka po pigil, yung parang pinipigilan po nila ako sa pangarap.
Oh, matured talaga siya sumagot eh, no, kaTechRam. Hmm. Kaya ano eh, naalala ko yung ano eh, kulambo eh. Tsaka electric fan eh. Hindi, hindi pwedeng hindi ko babalikan siya talaga. Kasi ang ganda ng pangarap. Okay, bakit sa tingin mo? Gusto ko lang malaman ha. Mapunta ako kay Ate Joy mo. Bakit sa tingin mo si Ate Joy nag-asawa na kagad?
Ewan, baka po gusto niya na.
Hmm. Sa tingin mo nangarap ba siya o paano nangyari?
Siguro po, nangarap po siya, tapos nung pagdating niya na po ng high school, tumabingi.
Tumabingi. Huwag kasi tatabingi. Si ate kasi tumatabingi eh. Si Ate Rochelle naman, sa tingin mo?
Ano, napakabait po niya.
Hmm. Ba't mo, ba't mo nasabing ganun? Mabait si ate?
Inaalagaan niya po ako.
Hmm. Okay. Si Ate Joy.
Paano mo mailalarawan si Ate Joy mo?
Mabait din po siya.
Hmm, bakit siya mabait?
Ewan ko po. Pag may kailangan po.
<laughs> Pagka may kailangan siya, mabait siya. Mabait siya pagka may kailangan siya. Ah, minsan ano ba yung mga kailangan niya? Utos.
Apa.
Gaya ng?
Bibili mo nga ako ng Skyflakes.
Ah, ikaw, ganun pagka ate, no? Puro utos eh, no? Gusto mo ba yung ganun? Okay lang ba sa'yo yung lagi kang inuutosan?
Apa, parang exercise po, balik-balik.
Balik-balik. Sino lagi nag-uutos?
Ito sa ate po.
Mm, excited ka na makita pamangkin mo?
Ah, gusto ko na nga po lumabas ngayon eh.
Hmm? So ano pa? Next, next, two weeks pa? Hmm, okay. Ano yung wish mo kay baby boy? Ah, baby boy? Girl? Girl.
Ah, maging kagaya ko po siya.
Kagaya mo, makulit?
<laughs>
Ay, sabi niya makulit. Hindi ako nagsabi. Ginaya ko lang.
Ang mabait po eh.
Mabait. Hmm. Okay, ganito. Kumare, merong isang senaryo. Kumare dyan sa paligid, merong mangga, merong bayabas. Gutom na gutom ka na tsaka yung kaibigan mo. Anong gagawin mo?
Di po kukuha ng, ng pagkain.
Bakit?
Kasi po di sa amin yun.
Hmm.
Hanapin ko po yung may-ari, tas magpapaalam po kung papayagan po ako. Pag pinayagan po, kukuha po ako para pag hindi, magpapasalamat pa din po ako.
Grabe naman ah.
Kasi po di niya ako pinagalitan.
Hmm. Okay, paano kung wala na, hindi mo na siya makita, mamamatay na yung kasama mo, tsaka ikaw hinang-hina na.
Ay, sasabihin ko po kay Lord, Lord, patawaran niyo po ako kung kukuha po ako ng, ano, ng mansanas. Pero po, malapit na po mamatay yung kaibigan ko.
Hmm.
Kailangan niya po ito.
Hmm.
Tapos papakukuha ko po ako, tapos papakain ko po sa kanya.
Ang galing ng bata na to.
Po kasi
Buti lumaki siyang ganito. Ah, tayo ka nga. Buti lumaki siyang ganito. Ah, kanino ba na to nagmana? Pahag ako, pahag.
Kay mama po.
Hmm. Hindi, gusto ko hug. Hug mo ako.
Yeah!
Mm.
Nginginig.
Iuwi na kita.
Hmm, ayoko.
Iuwi na kita.
Ayoko. Gusto ko kay ate.
Eh, gusto ko yung mababait na gaya mo.
Ayoko. Mama, sige, magiging masama na ako para di mo ako makuha.
<laughs> Para akong maiyak kay kuya.
Ayoko po iwan sila ate.
Ha?
Ayoko po iwan sila ate.
Hindi mo talaga maiwan sila. Hindi ka naman maalagaan. Nandito ka lang sa sulok ko.
Hmm, nalagaan po nila ako.
Hmm. Okay. Sasama sana kita eh. Doon ka na lang sa amin. Oh, kasi gusto ko maturuan mo yung mga ibang bata doon.
Gusto ko merong mabait, merong good influence gaya mo para matutunan din ng mga ibang mga bata yung pag-uugali mo. Kasi gusto ko yung gano'n. Pero madami ding mabait dun. Gusto ko lang, purong mababait para nagkakaintindihan kayo. Ang bait ng bata, no? Sa tingin niyo, sino yung nag-mold sa kanya, yung naghubog sa kanya? Kanino niya nakuha yung ganyan?
Kay mama po.
Kay mama. Mm. Okay. Nakakatuwang bata, ano? Paano ate? Doktor ang gusto niya. Ano yung plano niyo? Paano niyo matutulungan sa pangarap niya?
Hangga't kaya po pong matulungan, matutulungan po.
Mm. Ba't ang bait-bait mo?
Ayaw niyo po ba?
Hindi, gusto. Kaya natutuwa nga ako sa'yo eh. Okay. Ilan taon ka na, Kuya Jason?
Twelve po.
Hmm. twelve, pero napaka-matured din, no?
Baka matusok kayo.
Hmm, thank you. Oh, hindi na, hindi ka na mahihirapan sa electric fan mo ngayon. Yung electric fan mo, di ba, di ano?
Hmm, natanggal.
Hmm. Ah! <clears throat> Bibilhan sana kitang aircon eh. Kaso, ano eh, baka mahirapan.
Sisingaw po lahat.
Hmm.
Tapos di po kakayanin ng bubong namin, ba't tumabingi?
Hmm. Bakit? Dap <laughs> Ah, okay.
Ay, ganyan. Sobrang bigat ng aircon. Dumi.
Okay. Ah, mauna yata to dito. Kuya? Ah, ito po pala.
Basahan.
Okay. Sige, ikaw, kuya, magkabit.
Ito pa po.
Okay. O, try natin.
Try, try.
Ito po, ando po sa
Ano, maninibago ka na sa ano mo? Ah, dyan pala yung ano. O, alam mo ba pa paano magkabit?
Opo, tinuruan po ako nila ate. Lodi kasya.
Kasi yan, maluwag to. Oh, ang laki. Sino nagbili ng ano mo? Oh. Sino bumili ng mga ano mo? Unan.
Sila ate po.
Kulang pala.
Eto.
Anim pala yung ano mo. Ayan na lang.
Lima lang po.
Two.
Eto na lang po.
Okay na.
Ay, sakto lang po. Eto, dyan lang po yun sa gilid.
Kailan ka ba sasama sa akin?
Ay, hindi po ako sasama.
Sigurado ka?
Opo, gusto ko po dito lang po ako kala ate.
Nalungkot naman ako. Pinalungkot mo naman ako.
Papasayahin po kita.
Oo. Sige, paano?
Marami pa akong joke.
Ah, sige. Sige nga, patry.
Ano pong puno ang hindi pwedeng akyatin?
Ano?
Yung nakatuwad, yung nakatuwad. <laughs>
<laughs> Tawa ka, Kuya August. Kuya August! <laughs> Yung tawa mo parang ano eh, no? <laughs> Duwende.
Sa pilitan.
Oo. Ano pa yung ano? Ano pa yung ano mo, Kuya Joseph?
Hindi po, Joseph.
Jason.
Ah, anong isda ang bumabaril?
Ano?
Bagong! Bagong!
<laughs> Natatawa ako sa tawa mo, hindi sa... Ano pa, Kuya Sep?
Uh, anong hayop ang binabaliwala?
Anong hayop ang binabaliwala? Ano?
Lion?
Ah! <laughs> Yung tawa mo. Yung tawa mo, Kuya August. Lion. Ang galing mo. Ang galing mo, Kuya Jason. Para kang, para kang ano, mangkukulam, Kuya August. Mga bata talaga, iba-iba yung ano eh, no? Pero iba yung pagka-matured ni Kuya Jason. Swerte kayo, mer yung pagka-matured niya, ibang level yung ano niya. Hindi lahat naman pagka ganyan, di pa perfect eh. Pero pagka ganun mag-isip, madali nang ayusin, madali nang i-mold pagka ganyan. Kumbaga hindi na siya basta-basta maano ng mga ibang kabataan. Kumbaga pwede na siyang iwan. Rochelle, tanong ko lang, ba't kayo napunta sa tabi ng ano, sementeryo?
Nung una po talaga, doon po talaga yung bahay namin sa gawin na yan. Yung may pinagtayuan po na yan.
Hmm. Oh.
Tapos nalipat po dito, binagyo po. Eh, diyan na po pinatayo.
Ah. Ito, gusto kong malaman, lo-
Pinatira lang din po kami dito.
Ano po ito, yung lupo, yung lupa po na to, ano po yung tatay ko dito, caretaker. Yung lolo ko po.
ah, caretaker.
Opo.
Hindi siya car caretaker ah.
Caretaker. Hindi po kasi
<laughs>
Yung <chuckles> yung
magkakaintindihan eh.
Oo.
papa ko po kasi mula pagkabata pa lang nandito na.
Hmm.
Tapos palipat-lipat din po kasi kami ng bahay, wala po kasi kaming permanent na ano.
Hmm.
Yun po, pinatira po kami dito hanggang sa nagtagal-tagal na po kami dito. Nagpatayo po kami ng ganyang bahay po.
Hmm. So naiwan kayo ni si 'di ba si mama yung nasa
Simula
Opo.
Opo.
heaven na, si papa niyo nasa nasaan kaya siya?
Ma wala po. Wala pong may alam.
Wala ba kayong idea, Kuya Mac?
Wala.
So yun lang kasi gabi na din. Gusto ko lang maayos talaga yung ano niya, yung kanyang higaan.
Yan.
Kasi naisip ko eh, nung na, ginab, ginabi na ko kasi kami kaTechRam nung ano, nung kausap ko siya, lumalapit yung mga lamok. Parang gumagano na oh. Parang alam nila yung kung saan yung dugo.
Malusog pa kasi kayo.
Mm.
<laughs> Sa akin takot sa akin yung lamok eh.
Sa, sa'yo hindi na. Oh. Hindi ba mga lamok yan? Yan, ganyan itim-itim.
Sugat po yan, tatakbo po, tumatakbo, takbo.
Oh.
Nadadapa po.
Sa'yo takot na kasi sabi mo baka mapatay mo sila. Tatanungin kita ulit, baka may request kang iba.
Yung gamit po sa school.
Mm. Okay, gaya ng... Bibili ko na sana kanina.
Uh,
Kaso sabi ko baka naman, ano, sa, tanungin ko na muna siya. Gaya ng...
yung pang saad po ng pandoktor kasi po meron po kaming event sa school na ano, yung pangarap mo suot ko.
Mm. Ah!
Pero po, baka po di pa po sure yun.
Matuloy yung niya.
Ay kahit hindi sure, ibibiling ko para maranasan niya maging doktor ng isang... Na para yung, para yung ano mo, yung langaw, para yung pinapangarap mo, makita mo yung sarili mo.
Araw.
Someday I will be like this. Tama ba ako?
I will sus- successful doctor.
Oo, oh, tingnan niyo naman, kaTechRam. Gusto mo talaga magsuot ng gano'n?
Papa,
Okay. Sige. Damit, Kuya Gus, ha? Tandaan mo, damit pang doktor.
parang school supplies, parang kasi po marap, malapit na din po yung pasukan.
School supply, okay. Okay. Lapis, ballpen, mga ganon. Okay, paano? Thank you sa oras, ha? Okay. Meron ba kayong ano, yung parang, ano, yung, yung,
Shake hands.
ah, okay. Ulit, ulit.
Ganon pa ako, tapos ikaw ganon.
Paano, paano? Okay, okay. Ganyan, ganon.
Ganyan. Tapos ganon. Bing!
Ah, okay.
Bing!
Bing. Okay. Isa pa. Okay, one, two.
Bang!
<laughs> Okay.
Bang! <laughs>
Magaling. Okay, paano? Yun lang ha, wala nang iba. Yung bike bawal pa eh. May pera ka ba?
Hindi ko na po kailangan ng pera.
Bakit?
Eh, di naman po ako nagpapera. Minsan po, nangingi po kay ate.
Mm.
Gagalit na nga po siya. Pera ka ng pera.
<laughs> Ba't ka humihingi pala?
Pambili po ng sa malamig.
Oh, pagkain lang naman din. Okay, sige. Magbibigay ako kay ate pagka yung may gusto ka, pabili ka, bibili, hingi ka lang, no? Okay.
Leng! Leng! Hilot! P. Appear tayo.
Oh, bigyan mo to kay ate mo. Para may pag ano ka. Uh,
Thank you po.
Pambili sa malamig.
welcome, palamig.
<laughs> Sama ka sa akin?
Para pagka may gusto. Iba din kasi yung minsan. Pag-pray natin, yung pangarap ng kapatid niyo. Di ba nagkita tayo ng Friday? Nag-pray ka. Ano sabi mo kay God pala?
Ah, ingatan niyo po kayo lagi. Tas wag po kayo iano sa mga masasama.
Tignan niyo naman.
Tas marami, sana po marami pa po kayo matulungan.
Oh. Saan ka pa? Kaya tara na, kunin mo na yung damit mo doon.
Oh, ayoko.
<laughs> Papahag na ako. Uwi na kami. Mm.
Ah, nanginginig.
Siyempre, ganun ako mag-hug eh. Paano, Kuya Mac? Thank you.
Salamat po.
Thank you at uh, linapit mo sila sa amin. Nakilala ko tong bata na to.
Appear.
Okay?
Bye-bye.
Cheers!
Bang!
Bing!
Bang!
Bing, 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 bing. Okay, thank you.